Nakaalerto ang Health Department sa bakteryang nagdudulot ng binansagang walking pneumonia. Ang mga tinamaan walang kamalay-malay at nakakapasok pa sa trabaho o eskwela pero nakakahawa na pala. Nakatutok si Sandra Aguinaldo.
Sa gitna ng kumakalat na respiratory illness sa China dahil sa Mycoplasma pneumoniae bacteria, hinihintay na rin ng Health Department ang ulat ng Philippine General Hospital o PGH kaugnay sa pagdami ng kaso ng pneumonia na binanggit ng pamunuan nito noong Martes.
Full spectrum po, mula infant hanggang matanda po, no? Kaya yung pediatric ward din po namin, maraming naka-intubate at marami rin po sa emergency room na mga naka-intubate na bata.
Ayon sa DOH, ang nabanggit na bakterya ang sanhi ng tinatawag na walking pneumonia.
Kaya walking kasi hindi akala nung may tinamaan nito na meron pala siyang pneumonia. Kasi kaya niya pang pumasok sa trabaho, pumasok sa paaralan.
Mm. I see, alright. Mm.
Pero pag pinay sa amin yung x-ray, oh, teka muna, may pneumonia ka.
Nakabantay ang Pilipinas dahil hindi na lang sa China dumami ang batang may pneumonia.
Ang Netherlands nag-report na rin.
Mm, mm.
So, ngayon sa Pilipinas, pinatitingnan natin yan kapag kasama tayo sa pangkalahatang pagre-report kung meron tayo mga unusual na naobserbahan po.
Oo po, opo.
Sa Kamuning Elementary School, pinatutupad pa rin ang ilang COVID health protocols gaya ng hiwa-hiwalay na upuan, palagi ang paghuhugas ng kamay at pagpe-face mask kapag may ubo o sipon.